Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Yung Saudization, 1.5 million Filipinos ang nasa Saudi. At yung yes, oo, malaki-laki.
Oo, eh, ilan yung walang dokumento na maapektuhan ng Saudization. Ayan.
Tama, oo.
Meron pang Singaporeization.
Yan, nako.
Meron bang Chinazation?
<laughs> Ewan ko, wag naman sana. Marami din tayo manggagawa doon.
Koreazation, di ba? Hindi, ibig sabihin lang nito, talaga siyempre, doon sa ibang bansa, kung nakikita nila na dumadami yung mga illegal na nagtatrabaho, eh di siyempre maghihigpit sila. In the same manner na tayo din naman dito, di ba?
Tsaka tama rin yung ginagawa ng mga bansang yan. Dahil siyempre binibigyan prioridad nila yung kanilang mga nasyonalidad, yung mga namamayan na bigyan ng trabaho.
Mga, oo, oo, tapos kung talaga namang welcome ka sa kanila magtrabaho, importante lang, ayusin mo yung mga dokumento na nire-require nila, di ba?
Ayusin yung papeles. Oh.
Saka importante yung may dokumento ka para protektado ka rin ng iyong mga karapatan, mga benepisyo, di ba?
Totoo. Nandiyan yung mga benepisyo, lahat. Oh.
O, sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone ng mga tanong ninyo, i-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede nyo lang tawagan ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang balitaktakan po natin.
Abay, hindi ho biro yung problema kinakaharap ng mga OFW nating kababayan dyan sa Saudi Arabia. Ano ho? Paano? Ang karamihan sa kanila, tumakas lang sa employer. Kaya naman kahit gusto nilang bumalik sa bansa dito sa Pilipinas, bago pa man umiral itong pulisiyang ito, dyan po sa Saudi, eh hirap din sila dahil wala silang dokumento.
Para naman makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, makakasama natin si Mary Joy Salamat, anak po ng isang OFW sa Saudi. Good morning, Mary Joy.
Good morning po.
Good morning, Mary Jo. Sino nasa Saudi?
Salamat ha, sa pagdating mo, Nanay.
Nanay mo, tatay mo?
Nanay ko po.
Nanay mo. At makakasama na rin natin si Ginoong Sonny Matula, ang National President ng Federation of Free Workers. Magandang umaga po sa inyo.
Ay, magandang umaga, Susan.
Attorney Sunny,
Magandang umaga, Joel at Joy. Magandang umaga
Ayan.
thanks for joining us again, ha?
sa mga tagapanood natin. Magandang umaga sa lahat.
Oh, ito ha. Taas na, tumataas. Parang yung sa pinakahuling bilang, nasa 2,500 na ba?
Yung mga nagka-camp out.
Oo, oo. At medyo apektado sila nung matinding init ng panahon, di ba?
Totoo.
So nagkakasakit na yung iba nating mga kababayan doon.
Pagkakalam ko, 50 degrees centigrade ata ang init doon.
Wow!
At negative degree, eh, pinakamababa.
Oo.
Tapos naka-tent ka lang, ano?
Oo.
Patent.
<laughs>
Ito, oo.
Labas pa ng Jesus Mariosep, oh.
Ang saklap, no? Wala ka pa rin pagkain, di ba?
Totoo yan.
Kwento, Mary Joy, so, ano kwento sa'yo ng nanay mo na sa sitwasyon nila doon? Kasama ba siya sa nagka-camp out?
Ay, hindi po. Nasa, ano pa rin po siya, nasa, opo, nasa bagong employer na po.
Employer?
Kasi po, yung kumpanya na pinasukan niya doon nung una, nag-end yung contract doon sa ospital na pinapasukan niya.
Mm.
Ngayon po, kinuha po sila nung bagong kumpanya.
Mm.
Kaya lang po, hindi talaga sila totally ma-absorb kasi nga po, yung passport niya ay ibigay nung lumang company.
Mm.
Baka tayo bigyan ng lumang company.
Yun po ang hindi namin alam kasi ang gusto daw po mangyari nung company, gawin silang DH. Eh, hindi naman po yun yung pinirmahan niyang kontrata.
Pinasukan ng nanay mo, oh.
Ah, okay. So, apektado ba siya nito, itong Saudization sa ngayon? Anong sabi sa'yo?
Apektado po kasi po, wala po, hindi po siya binigyan ng ikama eh.
Oo, oo, yung parang working permit, gano'n.
Opo, working permit po.
So, pag hinanapan ka.
Opo,
Eh, mapapauwi
Oo.
mahuhuli po siya pag wala po siyang nakita.
ka pag gano'n, oh.
Mm.
Ay, nako.
Naku, Sani, ano to? Paano to?
Napaka-importante na ikama doon sa Saudi kasi dapat kasi may sponsor ka doon. Either yung corporation or yung individual na sila yung mga employer mo. So kung wala kang ikama, wala kang sponsor doon, i-consider ka na illegal at papauwiin ka, no? At may kwan dyan eh, may problema pa dyan. Dapat mayroon kang no objection certificate.
Mm-mm.
Doon sa employer, no?
Oo, na hindi ka lumayas, wala kang utang doon, oo, wala kang offenses na nagawa sa Kingdom of Saudi.
Maganda yung record mo. So pagka wala kang ganon, wala kang, what do you call that again, attorney?
Kung no objection certificate, kung pwede ka nang umuwi.
No objection certificate, eh,
Pero kung wala, may mga penalty eh.
wala.
Mayroong 6 months imprisonment at may fine pa na 2,000 riyal.
Nako.
Nako.
Mga 21,000 pesos yan or
Magkano yun? Pesos.
Babaya.
Eh, wala ka naman pera.
22,000 pesos. Oo. At mayroong pa dyan, kung lumayas ka, pababayaran pa yung panahon na
Magbabayad ka pa nun.
Hindi mo man napapagtrabahuan.
hindi natapos. No?
Oo.
Hindi natapos. So, yun ang...
So medyo patong-patong.
Okay, mahirap pag maging maglayas ka o maging illegal ka sa Saudi.
<laughs> Lumayas ka sa employer mo.
Oo. Kaya isa yan sa mga burden ng ating gobyerno na dapat tulungan yung mga manggagawa.
Oo.
Siguro alamin natin yung lagay ng mga kababayan natin dyan sa Saudi, no? Nasa linya ng telepono natin si Consul Leo Tito Ausan Jr. dyan po sa Jeddah, Saudi Arabia. Magandang umaga po sa inyo dyan, Consul.
Consul, good morning.
Magandang umaga sa inyo, Susan at Joel. Magandang umaga sa inyo dyan sa studio.
Good morning, sir.
Opo. Consul, kumusta po yung mga kababayan ho natin? Ano ho balita ninyo yung nagka-camp out dyan sa at mukhang apektado na rin ho sila nitong matinding init ng panahon dyan sa Saudi?
Nag-camp out dyan.
Hindi po natin masasabi na hindi sila apektado kasi po mula pa noong 9 ng Abril nandiyan na po sila.
Mm-mm. Mm-mm.
So talaga pong apektado sila at nahihirapan po sila at nakikita po natin yon.
Mm-mm.
Ano bang partikular na gustong mangyari po ng mga OFWs po natin nandyan sa harapan ng consular office?
Well, at matunog na matunog po ang kanilang hiling at iisa po at common sila lahat sa kanilang hinihiling. Gusto po nila lahat mapauwi sa lalong madaling panahon at sa maayos na paraan.
Kaya ba natin gawin po yon?
Ayan po ang sinusubukan ng ating pamahalaan kasi po ang pagpapauwi eh hindi lang naman po solong gawain ng ating pamahalaan.
Mm-mm.
Kailangan po dito katuwang po natin ang pamahalaan ng Saudi at katuwang din po natin yung mga employers nila at yung mga workers din po natin.
Mm-mm. So, Consul, ano ho yung nagiging hadlang sa ngayon para ho halimbawa kung gusto talaga ho nila makauwi lahat at syempre yung gobyerno naman natin eh gumagawa ho ng paraan.
Makauwi na sila ng tuluyan. Oo.
Ano yung nagiging problema ho doon sa pagpapauwi sa kanila?
Ang problema po ay yung dati na po nating suliranin sa magganitong sitwasyon, ay yung number one po talaga ay yung no objection certificate na binibigay po lamang o nanggagaling po lamang sa kanilang sponsor o employer. Kasi po dito may sponsorship system sa Saudi eh. Hindi po pwede kayong ang isang empleyado o worker, hindi pwedeng pumasok dito na walang sponsor. At yung sponsor na yon na siyang nagbigay ng pagpayag na makapasok siya dito, yun din ang dapat magbigay ng pagpayag na makaalis siya dito. Eh kung hindi mabigay ng amo yon, ng sponsor yon, hindi po siya makakalabas.
Ano po ang tsansa na makausap natin ang Saudi government at mapakiusapan sila na i-waive na ho natin yung no objection certificate na yan?
Sa ngayon po, kinakausap na po natin, patuloy po ang ating pakikiusap sa Saudi government. In fact po, ang ating embahada sa Riyadh at kami pong Konsulado General dito sa Jeddah ay nagpadala na po ng kaukulang nota o note verbal sa pamahalaang Saudi through the Ministry of Foreign Affairs na konsiderahan po nila itong posibilidad na kung pwede ma-waive itong no objection certificate nang sa ganun po ay mapapauwi po natin itong ating mga kabayan na gusto nang umuwi.
Batay po sa datos, meron tayong mga 1.5 million Filipinos, OFWs nasa Saudi ho ngayon. Ilan ho ba undocumented sa bilang na yon? Tama ho ba yung bilang na yon?
Itutuwid lang po natin, ano, kasi yung 1.5 po na yan is greatly in disparity with the status or datos ng Saudi government.
Sige po. Sige po.
Saudi government po kasi yung datos nila ay malapit po lamang sa 700,000 ang Pilipino dito. At yung sa latest na report ng Ministry, datos ng Ministry of Interior nila, 67,000 daw sa kanilang bilang ang malamang undocumented doon sa
Undocumented.
Oo.
bilang na yon.
Alright.
So, Consul, dahil nga wala pa hong katiyakan kung kailan sila makakauwi dyan, dahil meron pa kayong mga ginagawang pakikipag-usap, wala ho bang pwede maaari pang ibang matuluyan yung mga nagka-camp out ho dyan para hindi naman ho sila masyado maapektuhan itong napakatinding init ng panahon at baka magkasakit pa ho yung karamihan dyan, magiging problema pa rin yan.
Tama po. Kaya yan din po ang isa sa mga wino-workout natin. No? Nung hiningi po namin yung waiver ng no objection certificate at yung waiver possibly ng mga penalties at fines dun sa mga absconding natin na mga kababayan, humingi din po kami ng tulong sa Saudi government na mabigyan sila ng temporary shelter. Pinadaan po namin yan sa Ministry of Foreign Affairs. In fact po, si Consul General, yung boss ko po, si Consul General Norman Garibay, Eh meron siya po siyang pinadalang letter na parang personal appeal sa Governor of Makkah, sa kay Prince Khaled bin Faisal ng Emir ng Makkah, na kung sakali, kung pwede lang, tumulong din po sa ganitong paraan. Kung sana po maihanap ng pansamantalang matitirahan itong ating mga kababayan.
Alam niyo, Consul, last year pa ho namin naririnig yung issue ng Saudization eh. Magmula ho ba nang pumutok yan? Ano na hong ginawa natin at ba't umabot po sa ganito at medyo kinakapos na ng panahon para sila po'y mapauwi?
Kasi Joel, ano ito eh, hindi natin masasabi na direct effect ito ng pag-i-implement talaga ng Saudization. Kasi karamihan dito, Joel, na nagkakampo sa ating konsulado ngayon, ito yung mga absconding, yung mga tumakbo sa amo, na hindi naman talaga cost ng Saudization. So, hindi natin masasabi na hindi tayo naghanda sa Saudization. Naghanda din po tayo sa Saudization kasi tinutulungan nating maghanap ng mga maaring malipatan ng ating mga trabahador na qualified na dun sa mga company na green nga, sinasabi nila na in good standing, para makaalis sila dun sa mga pulang kumpanya nila. Ganun po ang ating ginagawa.
Oo.
Doon naman po sa absconding, na ngayon yun ang ating problema na hinaharap, iba naman po ang ating approach siyempre.
Oo, siguro maganda talaga, Consul, eh, magawa natin ng paraan na kung mailipat ho muna, lalong-lalo na doon sa mga nakikita ho namin video dito, Consul, may mga bata pala doon sa mga tent na yan. Eh, mga anak-anak ho siguro ng mga kababayan natin na nandiyan dyan sa mga tent na yan.
Mga anak-anak na nila.
Kawawa naman ho yung mga bata.
Kawawa po talaga yung mga bata, kawawa po talaga yung mga bata.
Mm-mm.
Kaya kung pwede nga po, talagang maihanap na namin ito ng shelter as soon as possible. Meron pa nga isang ginagawa ngayon si Consul General Garibay na kung maaari yung ating DSWD attaché, yung Social Welfare Attaché natin sa Riyadh, eh, ipadala dito para makatulong siya na mag-alaga mismo ng diretso dun sa mga bata na nandito sa kampo.
Okay.
Habang andyan po sila sa nagka-camp out po, nakikita ko po meron po ilang mga foreigners na nagbibigay po ng relief efforts, nagbibigay po ng pagkain. On the part of the consular office, meron ba tayong binibigay na tulong dito po sa mga kababayan po natin in terms of relief?
Meron pong binibigay ang consulate. In fact po, kahapon, may binigay pong OWA. Wala lang po yung listahan sa akin, ano, kasi naiwan sa kanila, pero meron silang binigay na mga kumot, mga tubig at kung ano-ano pang yung immediate at basic needs ng ating mga kababayan dyan upang sa ganon hindi gaano silang mahirapan sa kanilang kalagayan.
Okay, maraming salamat po, Consul Leo Tito Ausan Jr. na nasa Jeddah, Saudi Arabia.
Consul, thank you.
At we'll keep in touch para po malaman natin kung ano ho yung mga development dyan, lalong-lalo na yung paghahanap ng iba pang shelter ng mga kababayan ho natin.
Developments.
Maraming salamat po.
Thank you, sir.
Welcome, Susan at Joel. You're always welcome.
Thank you, thank you. Thank you. Good morning to you.
Sunny, ano, doon sa sagot ni Consul, ano, kayo ba'y satisfied doon? Sa tingin mo, may ano pa yung mga efforts na dapat gawin ng mga gobyerno natin?
Alam mo, siguro mas lalong patindihin yung diplomatic talks with the Saudi government eh. Kasi yung sinabi ni Consul na yung mga karamihan dito sa mga nakatent doon ay mga tumakas sa kanilang mga employer.
Sa employer.
Oo.
Ibig sabihin, may contract sila. May contract.
Oo, tumakas sila. Maraming dahilan dyan eh. Una, yung abuso.
Oo.
May mga nare-rape dyan, kaya hindi na nila Oo, hindi mo na matanggap yon.
Siyempre, hindi ka na maalis ka.
Kaya alis ka na. Ang iba dyan ay hindi sumusunod doon sa kontratang ibinigay.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, ang iba dyan ay yung trabaho nila ay hindi yung nakalagay sa kontrata.
Mm-mm.
Oo, tama, tama.
Oo, o teacher ka, tapos gawin kang domestic helper, o mahirap, mahirap tanggapin yon.
Oo. Domestic helper, oo.
Kaya,
Pero Sunny, meron ba tayong labor standard na sinusunod na tingin mong dapat eh, napoprotektahan ng standard na ito yung OFWs natin?
oo, meron tayong. Oo, pagkakalam ko doon sa mga standard contract sa Saudi, ang sahod dyan ay mga 15,000 pesos.
Okay.
Oo, oo, ang minimum.
Minimum.
Oo.
Mm-mm.
So sa mga kontrata ay nakalagay yan. So dapat yun ang tatanggapin at hindi bababa dyan. Pwedeng tumaas.
Mm-mm.
Oo. So, hindi bababa.
Pero hindi bababa dapat.
So health and safety, kasali yan.
Oo.
Mm-mm.
Oo. So yung mga dokumento nila dapat ay hindi ini-embargo sa kanila.
Oo.
Ah.
Oo. So yung lalo-lalo na yung mga domestic worker natin sa Convention 189 ng ILO ay pinagbabawal na na kunin sa kanila yung mga dokumento nila o mga travel documents nila.
Mm. Pero, mm-mm.
So mga visa o mga passport nila.
Mm-mm.
So bawal na yan.
Si Mary Joy siguro. Oo.
Mary Joy, ano kwento ng nanay mo? Kumusta yung nakikita ba niya yung mga nagka-camp out o paano? Anong sitwasyon? Paano siya naapektuhan ng Saudization?
Ang bali, nababalitaan niya lang po yung mga nagka-camp out kasi malayo po sila na sa, yung lugar po nila is bundok po.
Oo.
Bali, ang problema po ni nanay ngayon, natatakot siya na pagka natapos na po yung palugit,
Mahuli siya. Ano ba balak niyang ano, gawin?
mahuli siya, makukulong siya doon.
Gusto ba niya umuwi na rin o makauwi na lang?
Opo, gusto na lang po niyang makauwi na lang, tapos dito na lang po siya magtatrabaho. Kasi po,
Ang problema niya, yung passport niya, kinuha nung unang employer, no?
opo, tama po.
Mm, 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 mm.
Lumapit na ba siya sa konsulado para ilapit yung kanyang problema?
Bali, tumatawag po siya sa embassy, kaya lang po, wala naman daw po siyang makausap doon.
Wala
Na?
Parang may sumasagot po sa kanya, kaya lang, kinuha lang po yung number niya, tapos sabi tatawagan siya.
sumasagot o...
Hindi pa siya tinatawagan ngayon.
Hindi naman po siya tinatawagan. Tapos dito po, lumapit kami sa POEA.
Oo, siguro.
Sabi.
Ang sabi po, naibigay na po yung letter niya, letter ng POEA sa agency po dito.
Mm-mm.
Pero ang sabi ng agency dito,
Sa agency po, ang sabi lang po sa amin, tinatawagan na daw po nila yung employer. Yun lang po yung...
Nagkasabay-sabay kasi, ano?
Yung sa ating batas naman, yung Agency dito ay solidarily liable doon sa kanilang principal doon sa ibang bansa.
ay,
Kaya kung ano mang gagastusin sana napabalik dito, dapat sinushoulder yan ng employer. At ang pwede nating hanapan ng responsibilidad na yan ay yung kanyang agency dito sa Pilipinas.
Employer.
Oo. Teka lang, alamin natin yung masasabi ng mga kababayan natin kaugnay ng isyong ito, Joel.
Alamin natin ang panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki.
Magandang umaga, Joel, Susan, at sa ating mga guests dyan. No? Putok na putok na nga yung balitang ito. No? Kung dati makipagsapalaran ka, yung pangungulila lang sa iyong mga kamag-anak ang dapat mong isipin. Pero ngayon kulong na, no? So malaking deterrent ito dahil sa mga nakausap natin, eh medyo talaga nagdadalawa, tatlong isip sila ngayon. Ito yung panlasa ng masa.
Kung pupunta lang naman ako ng Saudi, dito na lang ako sa Pilipinas. Kasi mahirap dun eh. Illegal yung mga papilis ko. Dito na ako sa Pilipinas.
Oh, mahirap na kulong, no?
Mahirap makulong eh.
Malayo sa pamilya.
Malayo sa pamilya.
Eh hindi na siguro, baka mapahamak pa yung mga Pilipino na nagpupunta ron, sir. Ganun na lang po, sir.
Mahigpit kasi yung batas, no?
Yes, sir.
Oo.
Hindi kagaya dito sa Pilipinas, parang okay lang. Eh doon talaga napakamahirap. Yung batas nila talaga doon, sinusunod. Dito, wala lang, ganun lang.
Ayaw mo na makipagsapalaran?
Hindi na, sir.
Hindi na.
Apo.
Mas maraming opportunity dito sa Pilipinas. Pero kung pupunta man lang ako doon sa abroad na para magtrabaho, mas maganda yung legal.
Para sigurado.
Para sigurado, sir.
Kasi pag nakulong ka,
Patay.
yatap.
Hindi po, kasi mahirap makulong doon. Unang-una, hindi natin kayang bumalik dito kapag hindi natin alam ang proseso doon. At pangatlo, hindi po natin alam kung makakabalik tayo dito.
Eh, para yung pangalawa na wala. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, ho, gusto naman din natin makatulong sa pamilya kung mapapahamak tayo, ba't pa tayo pupunta ron?
Ah, tama.
Dito na lang tayo sa Pilipinas, kahit mahirap ang trabaho, tsatsagaan lang natin para hindi tayo mapahamak.
Sobra pang mag-worry yung mga kamag-anakan mo, no?
Opo, sir.
Yan, Joel, Susan, mga kasama natin sa puntong to si Ma'am Lani. Si Ma'am Lani ay merong asawa na 20 years na nagtatrabaho sa Saudi. No, gaano katagal lang nga? 20 ba?
20 years na po siya.
Sa palagay mo, itong yung asawa, eh, anong trabaho na sa mo?
Electrical supervisor.
Oh, pero legal naman, wala problema sa papeles.
Oh, legal po, legal.
Pero may sinasabi ka sa akin kanina, no?
Pero
Ano yung concern mo?
ang concern ko lang po kasi matagal na nga siyang nandun, eh paano ko malalaman na talagang legal yung mister ko?
Masigurado, oo.
Masigurado.
Kasi baka may iba-iba pa mga papeles.
Oo.
Yan na, Joel, Susan, yung katanungan ni Ma'am. Ano ba yung mga requirements na sinasabi na dapat na hinihingi?
Saka hindi.
Yung kasing pag-apply ng mister ko, lahat naman na ano niya, yung birth certificate, kailangan original yung dumaan sa NSO, yung birth certificate mo, tapos nag-ano siya sa POEA, ibinerify din niya yung agency kung talagang legal siya na naka ano sa POEA.
Oo. Dumaan siya sa POEA. Oo. Legal. Oo.
Eh nung nalaman niya na legal naman, pinagpatuloy niya yung pag-process ng papeles. Lahat ng binigay niya, original naman.
So anong kailangan? Yan, Joel Susan, baka daw nakikinig si Ma'am Lani.
Oo.
Ano daw dapat bang hawak-hawak niya para masigurado? Dahil nag-worry nga, no, maski nga alam niya legal itong kanyang asawa naroon, ano bang dapat na hawak nila para malaman ng legal yung kanilang mga kamag-anakan na nandun?
Sani, ikaw may masasagot ka ba doon sa
Yung isa dyan ginagawa ay dapat i-verify sa Philippine Overseas Employment Administration o POEA.
POEA? Ah.
Dapat maski sa online eh, nakalagay yung mga legitimate na mga license recruitment agency doon. At kung wala doon ay dapat na magduda na kayo. O, kung maski nandoon at gusto nyo pang tingnan ng mabuti, pwede kayong tumawag sa POEA. So, yun dapat.
So sila dito yung gagawa para malaman nila kung okay.
Oo. Oo. Kung okay, oh. Maski pag-apply mo lang, kung anong agency ay nasa website ng POEA yung mga license na employment agency.
Oo. Oo.
Kung wala, ay magduda na kayo.
<laughs> Medyo ano yun.
Ha?
Oh, Michael, ano, meron pa tanong si nanay?
Oo. Actually, may pinapatanong yung ating mga natanong kanina na ayaw ng humarap sa camera, no?
Oo.
Dahil kung ating iisipin nga, no, ito yung ating mga kababayan na nandoon na illegal sila naroon, no? Hindi sila, nakakanood sila ng TV, ng balita, pero ito yung Arabic, eh, hindi nila maintindihan. So nakakapagsabi lang sa kanila, eh yung mga kamag-anakan din na naririto na concerned din, no? So, ano bang dapat nilang gawin na, sir, mga guest natin dyan, para maging legal na, may amnesty nga ngayon, no? Masisigurado ba unang-una na pag pumunta sa consul, eh mapaprocess ito at mapapatuloy kanilang trabaho doon? Ano ba yung dapat na unang gawin ng mga illegal na naroon? Saan sila pupunta? Sino dapat kontakin?
Eh.
Actually, ang Department of Labor ay may mga labor attaché sa mga consulate na naka-assign na mga opisyal ng Department of Labor para tumutok at maprotektahan yung ating mga overseas workers. So kung may kinakailangan yung mga OFW natin, ay dapat pumunta sila sa ating mga labor attaché na nasa mga consulate o embassy ng ating pamahalaan.
Dalhin yung mga dokumento, ano, ipakita rin, ano, para malaman din nila kung talagang okay na ba ito.
Oo.
Ito may pwede na nilang panghawakan.
Oo. Oh, at saka alam nila yung mga batas doon sa bansa na kung saan sila naka-assign.
So at least ma-advisean sila kung anong dapat gawin, ano yung mga proseso, mabigyan sila ng kaalaman tungkol doon.
Michael?
Pero sana nga, ano, may sumasagot doon sa mga tawag. Sinasabi nga natin isang guest natin dyan, eh, walang sumasagot.
Oo nga eh, oo.
Ayun, sana paigtingin pa ng ating mga gobyerno, ha, na talagang asikasuhin itong ating mga bagong bayani. Balik sa inyo dyan.
Oo. Okay, salamat Michael. O, tama, kasi yung nanay ni Mary Joy, may tumatawag, sabi babalikan, hindi naman nasasagot, di ba? So, sa mga pagkakataong gaya nito, eh, mas importante na may mga nakakausap sila at may nagiging tugon, ano, kung ano yung dapat nilang gawin.
Oo.
Di ba, Sunny?
Okay, kung pag alam nyo na hindi natugunan doon sa bansa o doon sa embassy ng ating bansa doon sa ibang bansa, ang gagawin siguro nila, i-follow up na dito sa POEA o sa OWWA para at least ma-follow up yung kaso ng inyong mga kapatid o nanay na nasa ibang bansa.
So, Mary Joy, ano, meron ka bang gusto pang sabihin?
Opo, ay...
Panawagan mo, siyempre, lalong-lalo na. Yung nanay mo naman, ginagawa naman yung <laughs> sinasabi nila na tawagan yung mga numero, di ba?
Opo, tama po. Sana lang po matulungan po kami na makauwi yung nanay ko para wala na po kaming iniintindi na baka makulong siya doon o kung ano mangyari sa kanya doon. Sana po makauwi na lang siya dito sa Pilipinas para makasama po namin siya.
Siyempre, mahirap din yun. Nag-aalala kayo, no?
Opo.
Baka kung ano.
Lalo na po yung lolo't lola ko kasi nag-iisang anak po yung nanay ko.
At saka, siyempre, ikaw, nanay mo, di ba?
Opo.
Nakakatulog ka ba ng maayos niya kung hindi mo alam kung ano mangyayari, di ba?
Opo, tama po.
Oo, okay. Maraming salamat, Mary Joy, ha, Sunny?
Salamat po.
Maraming salamat, Ma'am Susan.
Oo. Oo, yan. Sana nga ho, eh, sa lalong madaling panahon, eh, magkaroon na ho ng aksyon, ano, at masolusyonan na yung problema ng mga kababayan natin dyan po sa Saudi Arabia, kaugnay nga nitong Saudization. At saka yung mga kababayan natin na gustong-gusto na makauwi dito at makapiling ang kanilang mga mahal sa buhay. Ito na.